Hello at welcome muli sa ating channel. Sa video na ito, tatalakayin natin ang ilan sa mga makabagong sandata at inobasyon na unang nasilayan noong World War I. Mga imbensyon at teknolohiyang noon ay itinuturing lamang na kathang-isip, ngunit kalaunan ay naging realidad sa larangan ng digmaan. Ito ang ilan sa mga tinaguriang secret weapons ng unang digmaang pandaigdig. Mga sandatang hindi lang basta ginamit sa labanan, kundi tuluyang nagbago sa anyo ng pakikidigma at sa takbo ng kasaysayan. Pero tandaan, hindi lang ito ang mga lihim na sandata ng digmaan. Marami pang mga kakaibang teknolohiya at imbensyon ang nilikha at ginamit noong World War I. Ito lamang ang ilan. At kung mahilig ka sa mga kwentong kasaysayan, paki-like mo na ang bidyong ito at mag-subscribe ka na rin sa aking channel para sa mas marami pang makasaysayang kwento. Noong sinaunang panahon, ang digmaan ay hinaharap gamit ang tapang, espada at mabagal na putukan. Bibilang ka muna ng isa, dalawa, tatlo, bago muling makapag-reload. Ang labanan ay harapang salpukan at kadalasan ang tagumpay ay nakadepende sa lakas ng loob at mahigpit na disiplina. Ngunit pagsapit ng ika-20 siglo, nagsimulang magbago ang lahat. Dumating ang panahon ng makina. Noong 1884, isang Amerikanong inventor na si Hiram Maxim ang lumikha ng unang totoong machine gun. Isang baril na hindi kailangang i-reload kada putok. Gamit ang lakas ng mismong pagputok, ang baril ay kusang umuulit sa paglabas ng bala hanggang sa maubos ang laman ng magasin. Ang tinatawag na Maxim gun ay kayang magpaulan ng 500 hanggang 600 bala kada minuto, parang pagbuhos ng bakal na ulan mula sa kalangitan. Ngunit hindi ito agad niyakap ng mga general. Akala nila ang labanan ay pareho pa rin ng dati. Kaya noong sumiklab ang unang digmaang pandaigdig noong 1914, dala pa rin ng karamihan ang lumang estratehiya. Mga sundalong nakalinya at sabay-sabay na sumusugod sa open field. Hindi nila alam na ang labanan ay nagbago na at hindi na patapangan lang. Sa simula pa lang ng digmaan, naging madugo na agad ang labanan. Ang mga machine gun ay nakapwesto sa taas ng mga trensera. Naghihintay lang ng kalaban na darating. Isang sundalo lang na may hawak ng machine gun ay kayang magpatumba ng daan-daan sa loob lang ng ilang minuto. Sa labanan sa Somme noong 1916, mahigit 60,000 sundalo ng Britanya ang napaslang o nasugatan sa unang araw pa lang. Marami sa kanila hindi man lang nakalapit, binaril habang tumatakbo, habang umaasang makakatawid. Dahil sa machine gun, ang mga sundalo ay napilitang maghukay sa lupa at magtago sa trensera. Ang mundo sa ibabaw ay naging no man's land. Walang buhay, walang galaw, tanging putik, dugo at barbed wire.
Hindi sa World War 1 isinilang ang machine gun, ngunit dito ito lumaki, dito ito naging hari ng larangan, at dito rin natin nakita na sa kamay ng tao, ang teknolohiya ay kayang maghatid ng progreso o ng walang kaparis na pagkawasak. Sa kasaysayan ng digmaan, ang pinakakinatatakutan ay yung hindi mo nakikita. Tahimik, walang tunog ng putok, walang aninong sumusugod. Ngunit sa bawat paghinga mo, unti-unti kang kinikitil. Ito ang poison gas, ang sandatang tahimik ngunit walang awa. Noong April 22, 1915 sa labanan sa Ypres, binuksan ng Aleman ang daan-daang silindro ng kemikal at inilabas ang chlorine gas. Ang berdeng usok ay gumapang pababa sa trensera ng mga kaaway. Tahimik, mabagal, walang tunog. Pero pag nahigop mo ito, para kang nalunod. Sinusunog ng gas na ito ang baga, pinupuno ng likido ang iyong dibdib at unti-unti kang nawawala ng hininga. Ang epekto, libo-libo ang nasawi at milyon ang nabuhay na may permanenteng pinsala sa mata, balat at baga. Noong una, wala pang sapat na proteksyon ang mga sundalo, kaya't umaasa sila sa basang panyo bilang pansamantalang panangga. Minsan ay ginagamitan pa nila ng sariling ihi ang panyo upang maibsan ang epekto ng kemikal. Ganon kahirap at ganon kalupit. Kalaunan na imbento ang gas mask at naging karaniwang gamit sa digmaan. Ngunit hindi doon nagtapos, dumating ang mas malupit, ang mustard gas. Hindi mo agad mararamdaman pero makalipas ang ilang oras, mangangati ang balat mo, magkakaroon ng paltos, mamamaga ang mata, at masahol pa, sinisira nito ang iyong laman loob, ang iyong baga, bituka at utak. Ang mga na-expose sa mustard gas ay madalas nabubuhay, pero bulag, nanghihina at may mga sugat na hindi na gumagaling. Sa huling bahagi ng digmaan, ang poison gas ay hindi na lamang sandata. Ito ay naging simbolo ng pagkasira ng sangkatauhan. Walang pinipiling biktima, kahit nurse, kabayo o sibilyan, lahat ay maaaring malason sa usok. Dahil sa kasuklam-suklam na epekto nito, matapos ang digmaan ay lumagda ang mga bansa sa Geneva Protocol ng 1925 na nagbabawal sa paggamit ng mga kemikal na sandata. Sa kasagsagan ng walang humpay na labanan sa mga trentsera noong unang digmaang pandaigdig, naging malaking problema ang paglusob sa pwesto ng kalaban. Nagkalat ang mga barbed wire, hukay at walang habas na putukan mula sa mga machine gun. Ang sino mang lumabas sa tinatawag na no man's land ay mistulang nakatakdang mabura. Dahil dito, napagtanto ng mga lider militar at siyentipiko na kailangan nila ng makinaryang kayang protektahan ang mga sundalo, sumira sa mga harang at tumawid sa maputik at bakubakong mga lupain. Dito isinilang ang konsepto ng tangke. Ang ideya ng armored vehicle ay matagal nang pinag-iisipan sa larangan ng engineering. Pero sa World War 1 ito unang naisakatuparan bilang sandata.
Taong 1915, isang lihim na proyekto ng mga Briton ang isinilang, ang tinawag nilang landships. Pero para hindi mahalata ng kaaway, ginamit nila ang codename na tank, as in lalagyan ng tubig. Ngunit hindi tubig ang laman nito, kundi bakal, bala at determinasyong tapusin ang kalaban. Noong September 15, 1916 sa labanan sa Somme, unang inilunsad ang mga Mark I tanks ng Britanya. Mabagal, maingay, mahirap imaneho, pero may dala itong kakaibang takot sa mga Aleman, sapagkat sa unang pagkakataon, may isang makinang bakal na kayang umusad sa maputik na lupa, wasakin ang mga barbed wire at hindi basta-basta tinatabla ng mga bala. Isang gumagalaw na bunker, isang halimaw sa gitna ng labanan. Ngunit ang mga unang tangke ay maraming problema, madaling masira ang makina, mainit sa loob at mabagal na parang pagong. Sa loob ng tangke ang buhay ay parang nasa impyerno, mainit at walang bentilasyon. Ang mga tripulante ay babad sa usok ng baril at amoy ng langis. Minsan nasasawi sila hindi sa laban, kundi sa loob ng mismong makina ng digmaan. Pero habang tumatagal ang digmaan, lalong humuhusay ang disenyo. Ginawang mas mabilis, mas matatag at mas mapanganib. Ginamit ito hindi lang sa pagsugod, kundi pangpataas din ng moral. Dahil sa tuwing may tangke sa harap, ang mga sundalo ay parang may kasamang higante. Hindi lang ito bagong sandata, ito'y bagong ideya na ang digmaan ay hindi na lamang tunggalian ng tao sa tao, kundi ng makina laban sa tao. At mula noon, ang tangke ay naging bahagi na ng bawat modernong digmaan. Mula World War I hanggang sa kasalukuyan, ang halimaw na ito ay patuloy na bumubuhay at pumapatay sa ngalan ng kapangyarihan. Noong sumiklab ang unang digmaang pandaigdig noong 1914, ang langit ay tila walang pakialam sa gulo sa lupa. Walang tangke, walang baril at walang bomba ang kayang abutin ng ulap. Pero sa loob lamang ng ilang buwan, ang himpapawid ay naging isa na ring larangan ng digmaan. Noong una, ang mga eroplano ay simpleng gamit lamang sa pagmamanman. Lumilipad ito sa taas ng mga trentsera upang silipin ang galaw ng kaaway at tukuyin ang mga posisyon ng kanyon, kampo at linya ng depensa. Walang baril, walang bomba. Ang unang misyon ay obserbasyon lamang, kumbaga mata ng lupa sa taas. Pero hindi nagtagal, sa tuwing magkakaharap sa himpapawid ang dalawang magkaaway na eroplano, hindi na lang tinginan ang nagaganap. Nagsipagdala na ng mga baril, granada at kahit bato ang mga piloto na ibinabato o pinapaputok sa kanilang mga kalaban. Literal na paghahagis ng bato mula sa langit ang simula ng air combat. Pero gaya ng digmaan sa lupa, ang teknolohiya ay humahabol. Nilagyan ng fixed machine guns ang mga eroplano at dito isinilang ang bagong klase ng laban, ang dogfight. Dalawang piloto, dalawang makina, iisang layunin, pabagsakin ang kalaban mula sa langit. Ang mga labang ito ay mabilis, magulo at walang second chance. Isang maling galaw mo lang sa ere ay siguradong tapos ang iyong buhay. Walang eject, walang parachute, pag bumagsak ka, tiyak patay ka.
Dito sumikat ang mga flying aces, mga piloto na may 5 o higit pang tagumpay sa ere. Pinakakilala sa lahat ang Red Baron, si Manfred von Richthofen ng Alemanya. Wala siyang katumbas, may 80 confirmed kills at tinaguriang hari ng kalangitan. Pero hindi lang Aleman ang may ace, ang mga Briton, Pranses at Amerikano ay may sarili ring mga alamat. Hindi nagtagal, ang mga eroplano ay hindi na lang pang-espiya o pangduelo. Ginamit na rin ito sa pagbobomba ng kampo, tren at lungsod. Ang langit ay naging banta hindi lang sa sundalo, kundi pati sa sibilyan. Sa World War I, unang nakita ng mundo ang kapangyarihan ng langit bilang larangan ng labanan. Mula sa kahoy at telang katawan ng mga biplane hanggang sa putok ng machine gun sa himpapawid. Dito isinilang ang aerial warfare at mula noon hindi na muling naging payapa ang langit. Sa ibabaw ng dagat, makikita mo ang mga barko. Malalaki, may watawat at puno ng sundalo, bala at pagkain. Pero sa ilalim ng alon, may ibang nilalang, tahimik at walang awa. Ito ang submarine at sa unang digmaang pandaigdig, ito'y naging multo sa kailaliman. Ang ideya ng submarine ay hindi bago. Noong ika-17 siglo pa lang, may mga naitalang primitive underwater craft na. Pero noon, pangarap lang ito, isang laruan ng siyensya, hanggang sa dumating ang ika-20 siglo. Noong sumiklab ang World War I, ang Alemanya ay may sandatang hindi kayang tapatan ng mga Allied Powers, ang U-boat. Mula ito sa salitang Aleman na Unterseeboot na ibig sabihin ay bangka sa ilalim ng dagat. Hindi ito nakikita, hindi ito naririnig, pero kapag umatake ito, walang babala. Sa ilalim ng karagatan gamit ang periscope, tinitiktikan ng mga Aleman ang mga barko ng Britanya, Pransya at maging ng mga Amerikano. At kapag nakuha ang tiyempo, isang torpedo ang inilalabas. Tahimik, mabilis, walang takas. Sa isang iglap, ang isang barko ay lulubog sa kailaliman, kasama ang lahat ng sundalo, manggagawa o kahit sibilyan sa loob. At dahil dito, lumaganap ang terror sa karagatan. Ang layunin ng Germany ay pigilan ang supply ng Britanya, gutumin ang mga lungsod, pigilan ang pagdating ng pagkain, bala at gasolina. Ito ang tinatawag na unrestricted submarine warfare. Lahat ng barkong papunta sa kaaway, sibilyan man o militar, ay tatargetin. Noong 1915, isang barkong pampasahero ang RMS Lusitania ay pinatamaan ng torpedo ng isang U-boat. Mahigit 1,100 ang namatay, kabilang ang 180 Amerikano. Ang buong mundo ay nabigla at ang Estados Unidos na dati nananatiling neutral ay nagsimulang magalit at tuluyang sumali sa digmaan. Para sa Alemanya, matagumpay ang taktika. Pero para sa mundo, ito'y isang babala. Na sa ilalim ng dagat, may digmaang hindi nakikita at higit na mas nakakatakot. Sa unang digmaang pandaigdig, ang submarine ay hindi lamang isang bagong teknolohiya. Ito'y naging simbolo ng tahimik ngunit mabisang pamatay.
Sa bawat sigaw sa trinsera, sa bawat hakbang ng sundalong sumusugod, may isang tunog na hindi nawawala. Isang pagsabog, isang alingawngaw, isang sigaw ng lupa na biniyak ng bakal. Ito ang artillery. At sa Unang Digmaang Pandaigdig, ito ang naging tunay na hari ng digmaan. Noong una, ang mga sundalo ay sanay sa barilan. Harapan silang nagpuputukan sa gitna ng parang. Ngunit pagsapit ng 1914, ang digmaan ay naging labanang nakabaon sa lupa. At mula sa likuran sa malalayong distansya, ang mga artillery gun ang siyang tahimik ngunit walang habas na pumapatay. Ang French 75, ang German Big Bertha, ang British 6-inch howitzers, lahat ito'y naging bahagi ng bagong mundo ng putukan. Isang shell lang kayang lipulin ang buong hukay ng sundalo. Ang iba'y ginagamit para sa barrage, isang sunod-sunod na putok para pigilan ang kalaban. Ang iba naman ay ginagawang preparatory bombardment. Inaatake ang kalaban ng libo-libong kanyon bago sumugod ang mga sundalo. Sa labanan sa Verdun, tinagurian itong Hell on Earth. Mahigit 40 milyong artillery shells ang pinakawalan ng magkabilang panig. Sa loob ng 10 buwan na walang humpay na labanan, ang lupa ay literal na niluto, ang mga puno ay natadtad at ang mga katawan ay nadurog. Isang putok ng artillery kaya nitong durugin hindi lang ang katawan, kundi pati ang kalooban. Maraming sundalo ang tinamaan hindi ng shrapnel kundi ng shell shock. Ang mental na epekto ng walang tigil na pagsabog. Ang mundo sa paligid nila ay laging umaalog. Wala silang takas. Kahit hindi pa sila nakikita ng kaaway, maaari na silang mamatay. Walang ligtas kahit nakabaon sa putik, kahit nasa ilalim pa ng lupa. Kapag natamaan ng shell, lahat ay naglalaho sa isang iglap. Ang artillery ang sandatang nagdulot ng malawakang pagwasak. Hindi mo ito nakikita, pero mararamdaman mo ang pagyanig, ang takot at ang tiyak na kamatayan. Ang Unang Digmaang Pandaigdig ay hindi lamang laban ng ideolohiya. Ito'y naging patunay kung paano ang teknolohiya ay kayang gawing mas mabilis, mas malawak, at mas malupit ang pagkitil sa buhay. At sa pag-unlad ng mga sandatang ito, ipinanganak ang modernong digmaan na kinatatakutan natin hanggang ngayon.